Balik ko na ko ang question. Kini kini bang Seventh-day Adventist kay wala man na sa Biblia, kinsa man gyud naghatag anang ngalan?
Ang Ginoo.
Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga ang naghatag sa ngalan Seventh Adventist ang Ginoo?
Okay, mo nag-ingon ako si R J Sino.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light.
Okay, okay na.
Kanang Protestant pod, imo po na, imo po ng Protestant.
So, Dili. Mismo na sa tawag ini sa reference classified mo as Protestant.
Imo po na. Kasi unsay na Protestant sa imong pagsabot nimo?
Ang sa Protestant, katong tawag ini pundok or uh, ideolohiya gitukod ni Luther ni atong fifteen seventeen.
Oh. Okay. So, do you think nga ang inyong iglesia mo pinakauna?
Unya. Kinsa man di una di ay? Sulpot raman mo.
Okay. Asa man mabasa sa Biblia nga ang inyong iglesia mo una?
Saint Matthew chapter sixteen verse eighteen and sa history nag-ingon mo nang simbahang Katoliko.
O sige daw, basa daw, palihog. Minahon ako.
Saint Matthew chapter sixteen verse eighteen. Basahon nako ha.
Mm.
Okay. sixteen eighteen. Sultihan ko ikaw, Pedro, ibabaw nining bato tukoron akong iglesia ug bisan gani ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog. Sumala sa history kanang iglesia mo ng simbahang Katoliko. Next question.
Asa may ah, may Roman Catholic dira ah. Na nabasa nimo Roman Catholic wala?
Wala man ngadling Kristo. Wala ngadling Kristo ba base mo history.
Ah, wala di ay. Nganong ningon maga gi-conclusion man nimo nga inyo na wala man di ay.
Ay bitaw di naa gani history gani. Sumpay gani di ba na history?
Okay, naka history.
Oh.
Okay, na history. Isa ka punto akong pangutana sa imo ah.
Again, again, isa, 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 isa.
Unsang tuiga? Unsang tuiga nga gidawat ni ni Peter?
Ah, sige, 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 ako si ipakita nimo. Paminaw sa paminaw. Paminaw sa paminaw sa.
Hindi.
Ako sa ako sang tawag ani ipatanaw sa imo ha.
Sige.
Ako sa ipakita sa imo ha ang tawag in reference. Lain man pud kaayo imuha ning gubaon pod no. Ngilad man pud kaayo imuha ning tawag ining gubaon. Ah, dili lang ha. Ah, gusto di kag ingon ani nga lagbas-lagbas lang Mister ano? Mister uh, tawag ining uh, Rosales, di ka gusto ka ng formal no. Ah, sige. Ah, sige, sige ato ning lagbas-lagbason nimong argumento. Ah, tan-aw na to ha. Ah, okay, slides. Ah, dili lang. Ah, ah, ako asang tawag ining basa. Kimo man ni akong basis niya. Mismo gani sa inyo hang tawag ining faith. Ni, ni, niingon ka nga tawag anang dili mo Bible alone nya pagkaman pangutan-on ko nimo about Bible alone. Imo mura kag mura kag iro gikaon nimo imong kaugalingong sinuka. <laughs> Oh, sige sige. Ako aning tan-awon ha. Ako aning uh, tawag ini nga basahon. Mao ni akong reference nga kanang giingon Saint Matthew chapter sixteen verse eighteen refer na sa gitawag og simbahang Katoliko. Ah, niya. Basahon nako ha. Ah, diara diara. Okay, New Book of Knowledge. Yan. Ah, kana. New Book of Knowledge. The history of the Roman Catholic Church began in Upper Room in Jerusalem almost two thousand years ago. Jesus founded the church to carry his message of salvation to all men. Another another reference. Ah. World Almanac in Book of Facts edition nineteen ninety-nine. Roman Catholics traditionally founded by Jesus who named Saint Peter the First Vicar. Oh, kinsa man kinsa man ka mosupak ana?
Ah, okay, na nana ko na, duha ko gi-present ha. Biblia, wa man nganli, ingon sa history, mo ng Simbahang Katoliko.
Okay.
Next question.
Sumala sa imong sumala sa imong gihatag nga referensya, mao pa na sa Biblia.
Oo mo, isulti ang, Bib- ang, ang Biblia nga si Kristo nagtukod ingon pa sa referensya.
Eh, nagating.
Kristo ang tawag ay nagpundador sa Iglesia Katolika. Ay, kisa man ka mo question ana.
<laughs> Ayaw magating.
Ano ba ikaw may nangabot?
Mo question jud ko kay ano mo na mo na gingon na mo na gingon ako nga basta
Di ba? Kinsa may kinsa man ka, asa man ang imong ebidensya, paminaw. Asa man ang imong ebidensya nga kanang giingon sa referensya sayop na.
oh, na may mabasa diya sa gitawag og ah uh, itaw niya.
Asa man?
Isa, nakalimot ko.
Sige daw.
Nasa kulo sa Mateo City, ah, Marco City, tres paingon sa nuwebe.
Ngaon sa? Ngaon sa man pagsulat.
Na may iyon diya mga tulumanon. Inyo man na.
Hindi ma reference ang atong gisgutan, standard reference ato lumanon. Naunsa naman tawag? <laughs>
Unsa ang Bible di dili di reference.
Sagad naman tawag ay.
Argesino.
Ay, di, di, di ba?
Argesino.
Kanang kanang gingon ba nga gibasihan na to ba, Mister Rosales? Kanang gibasihan na to ba?
Dili ba dili ba akong iklaro na ko kanang Bible dili din na reference.
Ay, ay ayaw ayaw ilis lihis. Ilis lihis man ko nimo oy.
Argesino.
Ay ilis lihis man ko nimo.
Di tubaga daw palihog. Ang Bible dili ba na siya part sa reference?
Ah.
Tubaga palihog.
Ah, parte. Yes. Parte sa reference pero dili na kaya na dapat ang reference.
Oh, yes, salamat. Salamat. Ikaduha, standard ba na nga reference dili?
Ah. Dili.
Ang Bible. Ha?
Dili. Dili.
Ang Bible dili standard reference.
Yes.
Okay, salamat.
Standard na para sa mo. I-define what is standard reference. Tagain daw og dokumento even sa online.
Okay, salamat.
Tagain og dokumento nga ang Bible na classify as standard reference.
Okay, salamat.
Sige daw.
Okay.
Ay, salamat. Ayaw, ayaw.
Last na ko nga question.
Tagai ko, paano?
Okay na to, okay na to. Okay na to.
Tagai ko ebidensya.
Mo <laughs>
Sige na ang supak, wala kay wala kay tawag ng ebidensya. Tagai ko ebidensya.
Okay na to, okay na to. Bro.
Ano? Tagai kog ebidensya nga nag-ingon nga ang Bible na classified siya as standard reference. Sige daw.
Okay na to, okay na to. Okay na to.
Ah, di ka hatag no. Ah.
Di na ko, okay na to.
<laughs>
Di na ko mo daghang istorya kay sumala sa gingon nimo, we need to accept kung unsa imo ang kuan, tubag.
Ah, dili dili mo ni panel discussion.
Last na ko mapangutana, Bro R J.
No, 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 no.
Bro R J.
This is not panel discussion. Wrangling discussion eh, dili panel discussion.
Adi ka bro. Sa na at least natin ibuan ba? Last na ko mapangutana sa imo, okay ra.
Patagal ano gani? Oh. Ah.
Okay ra, mga isa ka pangutana lang.
Ansa ansa ansa?
Okay ra, isa ka pangutana.
Ah, sige, kadaghan pa pangutana niya. Isa-isa karon lipat-lipaton pag ko nimo. Sige.
Di last na ba? Last na.
Next question. Hmm, sige.
<laughs> Okay.
Sige. Paghuman ani, ako na pangutana sa imo ha para para fair.
Tagai daw ko unsang
Sige.
Ah, sige, way problema. Ah, sige.
Ah, sige, sige. Ikaw, ikaw, sige pangutana.
Last na ko nga pangutana.
Last question. Hmm.
Ah. Unsang tuiga nga gidawat ni Pedro ang iyang pagkaapostolis? Unsang tuiga ug unsang pitsaha?
Okay. Gidawat ni Cri ni San Pedro ang iyahang tawag iyang pagka-apostol based sa calculation ni ah, tawag ining uh, Dionysius Exiguus mga around thirty A D sa pagsugod ni Kristo sa ministeryo.
Eh, tagay ko referensya nimo kay inyo ana mga referensya. Nagito kay na. Sige, paliw ko, tagay ko.
Okay, World History by O'Brien.
Hmm.
Mo na akong reference.
Hmm.
Oh yeah.
Pakita ko. Pakita ko.
Dili, di, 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 di ba nako? World history by O'Brien.
Na <laughs> pakita ko. Tuig og adlaw.
Dili ay ayaw, ay ayaw. Dili, dili mao na tuig kani. Yes, tuig thirty A D. Sa pagsugod sa pagministeryo ni tawag ini ni Kristo.
Tanaw. Adlaw bulan, specific, specific yun kay ano. Sa tanan ninyo nga po, naa na sa specific nga adlaw bulan.
Dili
Gani ang pagtukod na gani thirty-three A D, di ba?
dili dili no no no. Not necessarily. Not necessarily. Ngano man kay even gani ang tawag ining year, nagdaog pa ang mga istoryan kung kinsay sundon. Si Guos pa o si Josephus.
<laughs>
Dili ay ayaw ayaw kuan kay tawag ka na.
So ibig sabihin ba di ka makahatag sa kuha?
Ikaw, ikaw ang ikaw ang tawag ining mahimong kataw-anan karon. Kay wala wala kay wala kay kasayuran sa kasaysayan.
Uh, bro, bro, ibig sabihin ba, bro, Professor R J Sino, ibig sabihin di ka kahatag.
Ah, uh, unsa unsa even dili di kahatag. Ngano man kay silent ang history even sa even sa particular date, pero ang year, ang year na ay estimation based.
Year, month, ah, silent, silent, silent.
Paminaw, paminaw, paminaw sa. Paminaw sa kay nagtuo sa og kalusot, wa kalusot oy. Oh. Even ang tawag ini mga istorya, nag-ergo pa sila in terms sa calculation of years.
<laughs>
Mao ba akong giingon sa imo, gi-quote nako si Jonas Exiguus.
Hmm.
And gawas lamang og naa kay ihatag nga reference nga mali ko.
Hmm.
Manang dili ka pwede mo katawa, ngano man kay wa man kay gihatag reference nga mali ko. Ah, sige, ako na po yung mangutana.
Nya kay wa mo kay mahatag unsa may tawag ana?
Ako na po yung mangutana.
Bro R J.
Saan, saan, saan? Ansa?
Kay wa mo kay mahatag unsa may tawag ana? Di ba na matawag og claim?
Gihatag na ko old history. Eh.
Dili ba ang akong gipangita kay kuan man year, month and days.
Gihatag na ako ang iwas reference. Ay, ayaw sa lagi ayaw nihatag akong reference ang world history. Ang giingon ni O'Brien, thirty A D gitawag niya iyang mga apostol. Kay thirty anyos man siya nagsugod suma sa Biblia, di ba?
Unsa nga man? Unsa nga man?
Ano ba?
Unsa nga man tagi?
Ano ba? No need na ang month, no need na ang month. Basta nitawag siya sa mga apostol thirty A D.
<laughs>
Oh, thirty A D, di ba?
Okay na, sige na bro.
Ah, sige.
Okay na, okay na, okay na, okay na.
Ikaw na po ako ang tawag ining pangutanon.
<laughs> Ah, sige.
Ikaw na po ang pangutanon. Ano sa man ninaog si Kristo sa kalibutan kay para magtukod og Seventh-day Adventist?
Ah. Unsa daw? Kalus ayo. Asa ka nagbase ana sa referensya o sa Biblia?
Ano sa ninaog si Kristo sa kalibutan para magtukod? Biblia referensya.
Wa ko'y mahatag sa imo ana.
Ah, wala di ay. Wala di ay.
Ah.
May mabasa ba ka sa Biblia kapitulo bersikulo nga Seventh-day Adventist?
Wala kay mabahatag ana.
Ah, walay mahatag. So abot ipasabot ka lang Seventh-day Adventist chismis ra na. Wa man kay mahatag sa Biblia.
Kung ang imong pangutana nimo, ako ang kung ang imong gipangut ang oh, lagi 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 isa ka lang.
Tubaga ko, tubaga ko, tubaga ko. Tubaga ko. Ang buot ipasabot kanang imuhang kanang inyong giingong Seventh-day Adventist chismis na kay wala man sa Biblia.
Mutubag gani ko. Lagi motubag lagi ko. Di maga, di maga minaw. Kung ang imong gusto nga tubag, litra por litra, dili layo kahatag ana.
Sige.
Kay ngano, pagbuhat pa lang sa Biblia, wala mo koy Seventh-day Adventist ato.
Ah, sige hatag.
Kung imong tanawon Oh no.
Good, very good, very good, very good. Okay.
So dapat gani, dili na kala.
Kay wala man Seventh-day Adventist. Yeah, yeah, yeah.
Oh.
Sige. Kay wala man Seventh-day Adventist na nakasulat sa Biblia.
Eh sabi, nagtubag ko man ko. Patiwas sa ko.
Kinsa may kinsa may nag kinsa may naghatag anang Seventh-day Adventist kay wa man kana sa Biblia?
Patiwas sa ko.
Ay sa isa, o ko tubagay, o ko tiwas tubagay na. Mo gani, dapat kung wala mabasa, dili ni may pangutana kay kabalo naman kana. Dugay na ko kana si kuana basa.
Ah, so so um, so ang buot pasabot mali to imong gihimo ganina nga tawag ini gusto mo ipabasa ang butang di mabasa.
Di, yes, mali siya kung claim. Kung naay claim. Ang ang nakakuan mo ko na ni Bro Adisino kay claim man gud mo.
Sige. So so imo imong gikaon karon, imong gikaon karon ang imong baruganan.
Claim man mo.
Okay, balikon nako, balikon nako. Balikon nako ang tawag ini nga question.
Hmm.
Balikon nako ang question. Kini kini bang Seventh-day Adventist kay wala man na sa Biblia, kinsa man gyud naghatag anang ngalan?
Ang Ginoo.
Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang naghatag sa ngalan Seventh Adventist ang Ginoo?
<laughs> Okay, mo nag-ingon ako si Adisino. Ayaw lagi paghatag og pangutana nga wala sa Biblia.
So ang buot pasabot imo pasabot imo pag karon di wala sa Biblia na.
Litra por litra kay ngano.
So ang buot pasabot nagtubag ka sa sa ko karon wala sa Biblia.
Naa si Piso. O may pari dito ah.
O Epeso. Basahan daw unsang sita sa Biblia, o unsang sita sa Epeso.
Manalagna.
Bersikulo sa Epeso.
Unsa na manalagna le?
Kapitulo og tawag ini Seventh Adventist ba?
Unsa na manalagna?
Ayo sa ayo ilis ba?
Ay.
Seventh Adventist.
<laughs>
Ipit. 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 Sunod, next question.
Ipit.
Next question.
Ipit.
Next question.
Oh, ipit oy.
Next question. Next question.
<laughs>
Gigamit nimo ang Epeso kapitulo four, bersikulo onse.
Oh, sige.
Nay mabasa Seventh Adventist?
Naay manalagna.
So pag banalag na Seventh Adventist na.
Apil na diya.
Unsang sitas kapitulo bersikulo nga pag yung banalag na apil ng Seventh Adventist?
Oh. Daghan.
Sige, basa. Nga pag yung banalag na Seventh Adventist na. Sige, sige, sitas.
Sumala lagi sa mabasa, sumala sa mabasa ug masabot.
Sitas.
Hmm.
Ay, oo, ako nangutan nagmasabot lang nimo.
Sumala sa mabasa sa masabot. Basta manalagna gani, apil na diya S D A.
Ah, sige, masabot. Unsa man na klase nga tools of interpretation imong gigamit para makaingon ta nakasabot ka sa Biblia?
Seventh Adventist. Unsa lang, unsa to? Unsa?
Ingon man ka sumala sa mabasa og nas masabot. Unsang uh, unsa nga klase nga tools of interpretation imong gigamit para nakasabot ka sa Biblia?
Murag wala kay ko loading kay ko ana, bro Adisino.
Oh, nya ngano ingon man ka nga mabasa masabot.
<laughs> Loading ko, loading.
Ya pagkahuman, pagkahuman.
Loading ko na. Unsa nga loading ko na, loading ko na, loading ko na.
Ah, loading ka, loading, loading. At least admitido. At least admitido. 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 Okay, okay. Ah, ikaduha na ko nga tawag ini nga question. Ikaduha na ko nga question. Kining pagsunod ninyo ba sa adlaw nga tawag ining ipapahulay ba? Kinsa man pud nagsugo ninyo nga magsunod mo ana?
<laughs> Ang Ginoo.
Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga apil mo sa gisugo ana?
Naa. O dili Seventh Adventist kay lahi biya ka ang imong pangitaon nimo <laughs> Seventh Adventist.
Ah, so wala Seventh Adventist. Kinsa man gyud nag-ingon nimo? Kinsa man gyud nag-ingon nimo nga tawag ining apil ang Seventh-day Adventist ana?
<laughs> Lawa lagi. Kabalo na ko sa ulo sa lusot na.
Di ba, di ba? Di ba? Kay, kay wala man kas Biblia. Kinsa man gyud nag-ingon nimo nga apil ang Seventh-day Adventist ana?
Bisa Bro, Gisino, bisa pagtagaan ka isa ka sako ka verse, mingon ni ka asa mang Seventh Adventist.
Di, di, isa lang akong gipangayo ano kasi kasako, isa lang ka buok. Ang akong gipangayo lang, isa lang ka buok. Grabe po, bisag bisag usa, bisag ka maglisod ka. Di ba paminaw? Tagay na ko bisag usa nga kanang tawag ining Seventh-day Adventist gisugo na apil sa pag uh, pahulay sa adlaw adlaw ipapahulay.
Basta biblical lagi ta, basta Seventh Adventist lagi L G C no, dili lagi na mabasa. Basta litra po litra. Oh, klaro naman siya.
Ah, di mabasa. Oh.
Kay na raw si balik-balik ana oy.
Ah, kay dili man ka mabasa. Oh, kay dili man ka tawag ining mabasa letra por letra. Lagi ba? Kay dili man ka tawag ining mabasa letra por letra, so bugos na inyong teaching. Nga nagtuo magbutang nga di mabasa.
Kinsa nag-ingon nga bugos?
O, ikaw, ikaw nag nag nga di mabasa. <laughs>
Eh, eh, ikaw ra may nag-ingon nga bugos.
Ipit, ipit.
<laughs> Ipit.
Ah, ipit, ipit, ipit.
Ang imong mga pangutana man gud kay puro way klaro.
Karon, karon. Follow up. Follow up na ko, follow up na ko.
Puro way klaro.
Ano na? Bali, klaro.
Akong pangutana nako klaro kayo.
Klaro kayo. Klaro kayo. Follow up, follow up, follow up, follow up.
Nag-claim gud ka.
Sa Biblia, sa Biblia ang nag-implement sa napulo ka sugo ang Judaism.
<laughs>
Kamo, kinsa may nag-implement sa napulo ka sugo sa inyo ah? Judaism o kamo-kamo ra pod?
Ang Ginoo. Asa mabasa?
Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo na pod nga ang Ginoo na nag-implement sa inyo anak.
<laughs> Lawan lagi.
Sige daw be.
Lawan.
Ah, di katuman.
Kana imong style gid nimo ba? <laughs> Ang imong style nimo ba? Pero kay style nimo kay ano? Ngayon sa Biblia, pagbasa sa Biblia, asan Seventh Adventist?
Wala na. Wala na. Wala na, wala na. Nga naman kay mao na inyong teaching.
<laughs> uh,
Mm. Mao na.
kabalo ka, dili ko dili kay ko kabalo ka, dili ko mo kayo mo mukuan sa imo, mo argument sa imo ngano man, kabalo na ko sa imong dagan gud.
Mao na inyong teaching. Ah. Hikog. Ah, hikog. Kay ngano man kay kabalo ka nga mahikog ka.
Pag mabasa, mingon di ka asa man Seventh Adventist.
Mao man punto din na.
Uh,
Kabalo ka nga mahikog ka. Nga naman kay admitido ka o kay wala man kas Biblia ang Seventh Adventist.
hikog.
Kinsa man gyud naghatag ang ngalan nabi?
Ang nakanindot lang diya, bro Adisino, kay kami dili mi mga claimer. Kamo man gud kay claimer man gud mo, mo na nakapait sa inyo. Hmm.
Ah, sabot na sabot.
Ah.
Ah, wala mo ni claim. So wala mo ni claim nga kamo tinuod nga ni Kristo.
Wala man mini-claim. Dili sa ingon nga wala mini-claim nga kami ang dili ang tinuod uh, tinuod ni Kristo. Wala mi ingon nga di claim. Ang punto nako ba, kanang giingon ninyo ba?
Hilig ba kag chat-chat? Tas abante man ka na unsa man tawag ka oy.
Ang kanang giingon ni ang giingon ninyo ba nga kamo lang kamo lang ang iglesia nga matuod.
Atas abante ka ba?
Claim man kay na oy, klaro man giingon sa Biblia nga adunay daghan nga anak sa Ginoo.
Ah, mao ba? Ah, lagi lagi. Pareha ba pareha ba ang pareha ba ang Katoliko og Seventh-day Adventist?
Unsa to? Katoliko og Seventh Adventist?
Pareho ba ang Katoliko ug Seventh Adventist?
Sa unsa nga kapareho, Bro Josino? Kay daghan man lang.
Ano, magkapareho ba ang Simbahan Katoliko Romano ug ang Seventh Adventist? Magkapareho o dili?
Katoliko.
Si Romano Katoliko ba?
Ah, Romano Katoliko kay miro Katoliko mo gud, kinatibuk-an mo guna, daghan mo guna. So dili gid pareho.
Ah, dili pareho. Pila man di kabuk gitukod ni Kristo Iglesia?
Mm. Isa.
Isa. Kay wala man mo nag wala man ka mo nag-claim unsa man iglesia haron?
Si wala mo ni-claim. Adventist man na.
<laughs> Ah, sige, Adventist na. Ah, unsa na klase Adventist? Daghan klase Adventist, Seventh Adventist or uh, tawag ni kuan itong uh, katong gitukod ni William Miller.
Asa basa? Seventh Adventist. General Conference.
Ah, Seventh Dili ba dili ba ang Seventh Adventist General Conference na himugso lang ni adtong mil otso siyento sesenta y tres?
Tapos unsay problema?
Sakto. Sakto dili.
Unsay problema lagi?
Eh, sakto ba o dili?
eighteen sixty-three.
Oh, sakto
eighteen sixty-three. Sumala sa imong referensya.
Ah, okay. eighteen sixty-three man ka, ah, admitido nga eighteen sixty-three. Ano sa aman, ano sa aman nga gitukod ni Kristo Iglesia eighteen sixty-three?
Natukod naman guna.
Na?
Natukod naman guna. <laughs>
Ipe!
Lahi ang lahi ang nagtukod ug lahi ang magtutukod.